Sit. Sit naman. Sit. Sit. Very good. Pir. Pir. Wait, patutoy. Wait, brownies. Pir. Man, man. Pir. Oh, Pir, man, man. Pir. Bakit ano ba problema? Sipla, talong ano na naman ang problema mo. O, oh, dali na. Pir na. Show your talent. Pir. Pir. ena you know. ronis ronis sibikoi sibikoi a ci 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 ni mami o obus nereko oh le dubus ning kami Anong problema, mon mon? Suplodo naman to. O, ito mo siya, o. Ubusin kamay ko, maubus na. Mm -hmm. ah. Kiss naman, mon. Kiss naman, mon. Aray! Aray ko! Pumahulog ang cellphone ko. O, appear oh, mami. Appear mami. Alam si mami.